Good morning, good morning. Dito po tayo sa uh, Bulayman. Ayan. Ito po yung uh, pinuntahan natin ngayong araw ito. Ayan. Magandang umaga po sa lahat. Eh, ating mga ka-Y T dyan. At dito na naman po tayo. Uh, twenty-five kilometers na lang po dito, border na ng uh, Saudi. Ayan. Dito po tayo sa araw na ito. Uh, ayan, uh, Merkulis. At uh, pangkuhan po natin. Uh, ito po yung project namin dito malapit sa uh, R five hundred, uh, five hundred eight. Ayan. Magandang umaga po sa lahat at uh, Merry Christmas. Uh, ilang araw na lang po. At uh, kuha lang po tayo ng pang short video. Yan, I'm John Balite. Please uh,